Eight signs na nahuhulog na sa'yo ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, gusto ka niyang kasama araw-araw. Number two, sobrang bilis niya na mag-reply sa'yo. Kapag mahal ka na niyan, okay lang sa kanya ang walang tulugan, makausap ka lang o makachat ka lang. Number three, kapag palagi ka niyang binabati tuwing umaga at bago matulog. Tandaan mong kapag mahal ka na niyan, ikaw ang una at huli niyang iisipin paggising at bago matulog. Number four, kapag nagseselos na siya pero hindi niya sasabihin sa'yo. Yung tipong nagtatanong na siya kung sino yung babae na kilala mo o nakakasama mo. Number five, kapag alam niya lahat ng special date sa buhay mo. Yung mga mahalaga at tungkol sa'yo. Number six, susubukan ka niyang palayuin sa buhay niya. Kumbaga, pagsubok, itetest niya kung gaano ka katatag. Number seven, kapag iniisip at inaalala ka niya araw-araw, yung tipong wala pang kayo pero higit pa sa jowa yung pag-aalala niya sa'yo. Number eight, kapag hindi na siya nanghihinayang nagastusan ka. It means kapag ginawa niya na ito sa'yo, handa na siyang gawin ang lahat, huwag ka lang mawala kasi mahal ka na niya. Four signs na wala na siyang gana at hinihintay ka na lang niyang sumuko at bumitaw. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi siyang busy at halos wala ng time sa'yo. Wala na kayong time sa isa't isa. Tandaan mong useless ang salitang busy sa taong ikaw yung priority. Walang busy sa taong lubos na nagmamahal. Number two, madalas na siyang nagagalit sa'yo. Yung tipong wala ka namang ginagawang masama pero nagagalit siya. Number three, hindi na siya nag-a-update sa'yo. Okay lang kasi okay lang sa kanya kahit mawala ka. Number four, sobrang lamig at walang gana sa mga chat o pakikitungo niya sa'yo. Mararamdaman mo ito dahil nagpapakita na siya ng pagbabago. Ibang-iba na siya sa dating nakilala mo. Kapag ganito na yung ipinaparamdam sa'yo, malinaw na hinihintay ka na lang niyang sumuko at bumitaw. Kasi ang totoong nagmamahal, gagawa iyan ng paraan upang magkaroon kayo ng quality time para maibalik ang sayang inyong unang naramdaman. Tandaan mo yan. God bless.
Three reasons kung bakit hindi ka magustuhan ng babaeng gusto mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi mo siyang hinahabol. Natural lang sa atin na habulin ang isang bagay na gusto natin. Pero kung palagi ka na lang naghahabol sa babae, nawawalan ka ng halaga sa kanya. Kasi gusto niya rin sanang ipanalo ka kaso parang wala nang excitement sa kanya sa kakahabol mo. Number two, ginagawa mo siyang priority. Sa halip na sarili mo, trabaho o pangarap mo, inuuna mo yung babae. Tandaan mong naa-attract ang isang babae sa mga lalaking busy at productive. Number three, masyado mo siyang pinupuri. Halos araw-araw mo siyang sinasabihan na ang ganda mo, ang sexy mo, masaya kang kasama, at ito ay nakaka-turn off sa kanila. Ginagawa mo siya palagi at nothing special, dumadagdag ka lang sa kanyang mga listahan. Iyan ang tatlong rason kung bakit hindi ka magustuhan ng babaeng gusto mo. At kung nakarelate o nakatulong itong video, huwag mong kakalimutang i-follow ako at i-share mo na rin itong video. Tandaan mo yan. God bless. Makinig ka kung yung taong mahal mo ay biglang nagbago. Yung tipong kaya ka niyang tiisin at hindi ka usapin. Yung tipong hinahayaan ka na lang niya palagi na hindi naman niya dating ginagawa. Kapag ganyan na, asahan mong may iba ng taong pinagkakaabalahan at pinaglalaanan ng oras. May iba ng taong nagpapasaya sa kanya. Kaya ka niya nagagawang pabayaan at tiisin. At kung ako sa'yo, huwag ka nang mangungulit kung ganyan lang din. Kasi kung talagang totoong mahal ka niya, kahit ano man yung mangyari, hinding-hindi ka niya kayang baliwalain at pabayaan. Tandaan mo yan. God bless. Kapag sinin lang yung chat mo, tumigil ka na. Huwag mong pilitin ang isang taong replyan ka. Alam mo, kapag interesado sa'yo ang isang tao, kakausapin ka niyan kahit hindi mo pilitin o sabihin. Hindi mo kailangang maghintay ng ilang minuto o oras para lang sa reply niya. Kaya matuto kang makiramdam, hindi yung pilit ka ng pilit ng iyong nararamdaman. E wala ka namang halaga sa kanya. Tandaan mo yan. God bless.